Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang napakahalagang balita para sa ating mga kababayang senior citizens, lalo na sa mga tumatanggap ng Social Security System o LRA pension. Sa darating na Mayo 15, 2025, ay inaasahan ang maagang release ng pensyon, kasama ang dagdag na halaga na makakatulong ng malaki sa pang-araw-araw na gastusin ng ating mga nakatatanda. Ang SSS ay patuloy na naglalayong mas mapabuti ang kalagayan ng ating mga pensioners, at sa pagkakataong ito, hindi lamang nila mapapasaya ang mga senior citizens sa mas maagang pagkatanggap ng kanilang pensyon, kundi pati na rin sa pagtaas ng kanilang buwanang benepisyo. Sa panahon kung saan tumataas ang mga bilihin at iba pang pangangailangan, ang karagdagang tulong na ito ay isang malaking ginhawa para sa ating mga lolo at lola. Isa rin itong patunay na mahalaga ang ating mga senior citizens at nararapat silang bigyan ng sapat na suporta at pagkalinga mula sa gobyerno. Ang maagang pag-release ng pensyon ngayong Mayo 15 ay isang hakbang ng SSS upang mapadali ang pag-access ng pera ng mga pensioners, lalo na sa mga nangangailangan nito. Dati-rati, ang pensyon ay dumarating sa katapusan ng buwan, pero sa bagong patakaran na ito, maaga itong ilalabas upang mas mapagplanuhan at magamit agad ng ating mga senior citizens ang kanilang pensyon para sa kanilang pangangailangan. Bukod dito, ang SSS ay nag-anunsyo rin ng dagdag na halaga sa pensyon na matatanggap ng mga active pensioners. Ang karagdagang halaga ay hindi lamang maliit na porsyento, kundi isang malaki at konkretong pagtaas na inaasahang makatutulong para sa mas maginhawang pamumuhay. Para sa mga matagal ng miyembro ng SSS na may mataas na kontribusyon, may mga karagdagang benepisyo ring ibibigay na isang one-time adjustment o lump sum na maaaring umabot sa daan-daang libong piso. Ito ay base sa kanilang buwanang salary credits at tagal ng kontribusyon sa sistema. Kaya naman marami ang excited at natuwa sa balitang ito dahil ito ay malaking tulong lalo na sa mga senior citizens na dati ay nahihirapan sa kanilang mga gastusin. Marami rin ang nagtatanong kung sino-sino ba ang mga kwalipikadong makatanggap ng mga benepisyong ito. Una sa lahat, ang mga pensioners na nakatanggap ng regular na buwanang pensyon mula sa RAIA ay otomatikong makakatanggap ng dagdag na pensyon. Kailangang sila ay may sapat na kontribusyon sa loob ng hindi bababa sa 120 buwan o 10 taon. Ang mga ito ay bahagi ng mga miyembro na matagal nang nag-ipon at nag-ambag sa RAIA para sa kanilang kinabukasan at ngayon ay nararapat lamang na gantimpalaan. Bukod dito, kailangan rin na ang pensioner ay hindi na aktibo sa trabaho o may employment status upang makatanggap ng dagdag na benepisyo. Ito ay para matiyak na ang tulong ay mapupunta talaga sa mga tunay na nangangailangan at walang ibang pinagkakakitaan.
Ang mga kababayan natin na may edad na 80 pataas ay kinakailangan pa ring sumailalim sa Annual Confirmation of Pensioners o ACOP na ginagawa tuwing Abril upang mapatunayang sila ay buhay at karapat dapat pa rin makatanggap ng pensyon. Ang prosesong ito ay mahalaga upang maiwasan ang anumang pang-aabuso o maling pag-release ng pondo. Ang mga pensioners na hindi nakasunod sa ACOP ay maaaring maantala ang pagkuha ng kanilang pensyon, kaya mahalagang asikasuhin ito ng maaga. Ang pagbibigay ng dagdag na pensyon ay isang malaking tulong para sa mga senior citizens na madalas ay may mga pangangailangang medikal, gastusin sa gamot, pagkain, at iba pang pang-araw-araw na gastos. Hindi nalingid sa ating kaalaman na habang tumatanda ang tao, tumataas ang pangangailangan, lalo na sa aspeto ng kalusugan. Maraming senior citizens ang may mga iniinom na gamot na kailangang ipreserba, may mga regular na check-up sa ospital, at marami rin ang may mga kondisyon na nangangailangan ng espesyal na pangangalaga. Kaya ang dagdag na pensyon ay nagiging daan upang mabigyan sila ng mas maayos na pangangalaga sa kanilang sarili at magkaroon ng mas mataas na kalidad ng buhay. Hindi rin natin makakalimutan na ang mga senior citizens ay bahagi ng ating pamilya, kaya ang kanilang kalagayan ay nakaapekto rin sa kabuuang kaligayahan at kaayusan ng buong sambahayan. Sa pamamagitan ng dagdag na pensyon, nagkakaroon sila ng mas malaking kapangyarihan upang makapagplano at matugunan ang kanilang mga pangangailangan ng mas maayos. Bukod sa karagdagang pensyon, ipinaliwanag ng SSS na mayroong one-time adjustment na posibleng matanggap ng ilang mga pensioners, lalo na yung mga may mataas na buwanang salary credits. Ang adjustment na ito ay base sa mga kontribusyong naipon nila sa loob ng maraming taon. Sa ilang kaso, ang one-time adjustment ay maaaring umabot ng higit sa 200,000 piso. Ito ay isang napakalaking halaga na maaaring magdulot ng malaking ginhawa sa mga tatanggap nito. Ang pera mula sa adjustment na ito ay maaaring gamitin sa anumang paraan na nais ng pensioner, maging ito man ay pambayad sa mga gastusin sa kalusugan, pang-araw-araw na pamumuhay, o kahit para sa mga pangarap na nais nilang matupad sa kanilang pagtanda. Para sa maraming pensioners, ang halagang ito ay isang malaking biyaya na dumating bilang resulta ng kanilang pagsusumikap sa pag-ipon sa RALA system sa loob ng maraming taon. Marami rin ang nagtatanong kung paano maipapasa o matatanggap ang mga dagdag na benepisyo na ito. Ang IAIA ay nagsasaad na ang mga pensioners ay hindi na kailangang magsumite ng mga karagdagang dokumento upang makuha ang dagdag na pensyon. Automatikong ipapasok ang dagdag na benepisyo sa kanilang mga existing pension payments. Ito ay upang mapadali ang proseso at maiwasan ang anumang delay sa pag-release ng pensyon.
Para naman sa mga matatanggap na one-time adjustment, ang NAIA ay magkakaroon ng abiso sa mga karapat-dapat na pensioners at magbibigay ng mga gabay kung paano nila ito matatanggap. Maaari rin silang makipag-ugnayan sa pinakamalapit na RARA branch o gamitin ang kanilang online portal upang masubaybayan ang kanilang mga benepisyo. Sa ganitong paraan, nasisiguro ng SSS na ang tulong ay makarating ng mabilis, maayos, at ligtas sa mga tunay na nangangailangan. Isa pang mahalagang aspeto na tinalakay ay ang kahalagahan ng Annual Confirmation of Pensioners, ACOP. Sa bawat taon, kinakailangan ng mga pensioners na patunayan na sila ay buhay upang hindi maantala ang kanilang pensyon. Sa pamamagitan ng pagpunta sa RAA offices o sa mga authorized government agencies, nakasisiguro ang LAS na ang mga pensioners ay aktibo pa rin at karapat-dapat makatanggap ng tulong. Sa panahon ng pandemya, may mga online options na rin na ipinatupad upang maging mas madali para sa mga senior citizens na makumpleto ang proseso nang hindi na kinakailangang lumabas ng bahay. Mahalaga ito upang maprotektahan ang kalusugan ng mga senior at maiwasan ang exposure sa sakit habang nakakakuha pa rin ng kanilang mga benepisyo. Sa karagdagan, patuloy rin ang pagpapalawak ng mga programa ng SSS na tumutulong sa mga senior citizens, hindi lamang sa aspeto ng pensyon, kundi pati na rin sa mga loan facilities na may mas mababang interes. Ito ay para masigurong ang mga pensioners ay may access sa pondo na maaari nilang gamitin sa panahon ng kagipitan. Bukod dito, may mga seminar at edukasyon din na inihahandog ang LARO upang matulungan ang mga senior citizens na mas maintindihan ang tamang paghawak ng kanilang pera at mga benepisyo. Ang financial literacy na ito ay mahalaga lalo na sa pagtanda upang maiwasan ang mga scam o maling paghawak ng pera na maaaring magdulot ng problema sa kanilang kalagayan. Hindi rin natin dapat kalimutan ang malaking papel ng SSS sa pagbibigay ng seguridad sa kinabukasan ng mga Pilipino. Sa pamamagitan ng regular na kontribusyon, ang mga miyembro ay nag-ipon hindi lamang para sa kanilang pensyon, kundi pati na rin para sa iba pang benepisyo gaya ng sickness, maternity, disability, at death benefits. Sa pagdating ng panahon ng pagtanda, ang pensyon ay nagsisilbing pangalawang kita upang masuportahan ang sarili kapag hindi na aktibo sa trabaho. Kaya naman napakahalaga ng papel ng NAIA sa pagtulong sa mga senior citizens upang hindi sila mapag-iwanan at magkaroon ng disenteng buhay habang tumatanda. Sa pagtanggap ng dagdag na pensyon at maagang release ng mga benepisyo ngayong Mayo 15, asahan natin na maraming senior citizens ang magkakaroon ng mas maayos na buhay. Maraming kwento ng pasasalamat ang dumating mula sa mga nakatanggap ng unang batch ng dagdag na pensyon noong mga naunang buwan. Sila ay mas naging masigla, mas nakapagpagaling ng kanilang mga sakit, at nakapagbigay ng mas magandang suporta sa kanilang pamilya.
Ang ganitong mga kwento ay nagbibigay inspirasyon sa iba pa nating mga kababayan upang patuloy na mag-ipon at maging miyembro ng SSS system. Hindi lamang ito para sa pansariling benepisyo, kundi para sa kinabukasan ng pamilya at para sa kapayapaan ng isip na may susuportang pangmatagalan. Mahalaga rin na patuloy nating ipalaganap ang tamang impormasyon tungkol sa mga benepisyo ng SSS upang marami pa ang makinabang. Minsan kasi, may mga pensioners na hindi alam ang mga dagdag na benepisyong ito o kaya ay natatakot na magtanong dahil sa kawalan ng kaalaman o takot sa teknolohiya. Kaya napakahalaga na maging bukas tayo sa pagtulong sa ating mga senior citizens sa proseso ng pag-apply o pagkuha ng mga benepisyo. Ang bawat pensioner ay karapat-dapat na malaman ang kanilang mga karapatan at benepisyo upang masulit nila ang mga ito. Sa kabuuan, ang maagang release ng SSS pension ngayong Mayo 15 kasama ang dagdag na buwanang pensyon at one-time adjustment ay isang malaking hakbang para sa pagpapabuti ng kalagayan ng ating mga senior citizens. Ipinapakita nito na ang gobyerno ay seryosong nagbibigay halaga sa mga taong nag-ambag at nagtrabaho ng matagal upang maabot ang kanilang mga pensyon. Sa gitna ng mga hamon ng buhay, ang mga tulong na ito ay nagsisilbing liwanag para sa mas maginhawang pagtanda. Patuloy nating suportahan ang mga programang ganito at hikayatin ang bawat isa na maging responsable sa kanilang pag-ipon para sa kinabukasan. Sa pagtatapos, nais naming ipaalala sa lahat ng pensioners na manatiling updated sa mga anunsyo ng SSS sa pamamagitan ng kanilang opisyal na website, social media pages, o pagbisita sa pinakamalapit na SSS branch. Sa ganitong paraan, hindi kayo mahuhuli sa mga mahahalagang impormasyon at makakasigurong makukuha ninyo ang mga karapatan nyo bilang mga miyembro at pensioners. Tandaan na ang pag-aalaga sa sarili, pagiging maalam, at pagiging handa ay susi sa mas maayos na pagtanda.